So maayong buntag, mga kaangkoys, no. Ania na usab kita karon nga magbuhat og content for this morning, char. So unta sa atong pagbiyahe karon, magpray ta before ta mo lakaw sa atong adtuan ug syempre ayaw kalimot sa pag-ampo, mga koys. Pag-amping sa biyahe, hinay-hinay lang pagpadagan. So God bless you. Unta ma-enjoy mo sa akong video nga akong pagabuhaton. Oh, this is for content mga koys. So pag-amping and God bless. So ano mga takna, padulong na ko pauli na sa Poblacion Margosatubig. Medyo init pero kaya ra. So samtang napadulong ko, mga koys, no, gaampo jud ko ana nga unta sa akong pag-uli nga wala untay dautan nga mahitabo. Unta kamo sad, mga koys, especially sa atong mga riders, sa atong mga kauban sa diha, no, mga naga-drive nga makauli.